Dead on the spot ang dalawang lalaki matapos pagbabarilin sa Sariaya, Quezon. Batay sa investigasyon, nakatambay ang mga biktima sa isang waiting shed sa barangay Lutucan, Malabag nang mangyari ang krimen. Nagtamo ng mga tama ng bala sa katawan at ulo ang mga biktima. Walang nakakita sa pangyayari maliban sa bahagyang nahagip ng C C T V sa lugar. Patuloy na tinutukoy ang mga sospek. Wala pang pahayag ang mga kaanak ng mga biktima.
Negosyo at utang ang ilan sa mga posibleng umanong motibo sa pagpatay sa mag-asawang online seller sa Mexico, Pampanga. May person of interest na ang pulisya sa krimen. Balitang hatid ni June Veneracion.
Yan. Yan po yung pick up. Papunta
Sa likod ng itim na pickup na yan, may nakabuntot na magkaangkas sa motorsiklo.
Yan, yung dalawang yan.
Pero hindi agad nakadikit ang dalawa dahil may sumingit na cement mixer. Bumigat ang traffic sa bahagi ng kalsadang binabaybay ng pickup sa barangay Santo Rosario, Mexico, Pampanga, Biyernes ng hapon. Bumuelta ang magkaangkas. Ipinarada ang kanilang motorsiklo at kaswal na naglakad palapit sa pickup. Segundo lang ang lumipas, nagkagulo na sa kalsada. Binaril pala ng riding in tandem ang mga sakay ng pickup saka sila tumakas. Patay ang mag-asawang sakay nito, sina Arvin at Lerma Lulu, mga negosyante ng mga beauty product na aktibo rin sa online selling. Ito yung sasakyan ng mga biktima. Ang lalaki ang siyang nagmamaneho, nasa tabi naman niya ang kanyang asawa. Base sa investigasyon ng Mexico Municipal Police Station, anim na tama ng bala ang tinamo ng lalaki, tatlo naman sa kanyang asawa.
Happy Mother's Day, Mamita! We love you!
Naulila ng mag-asawa ang anim na taong gulang na anak na kasama nila nang mangyari ang pamamaril. Sakay rin ang isang teenager na pinsan ng babaeng biktima. Hindi man nadamay sa pamamaril, matinding trauma ang inabot ng dalawa.
Pagkapunta po ni Mama dun sa bahay kung nasan po yung pamangkin ko, kanta ng kanta yung bata ng "Where is Mommy?" Kanta lang kami ng, "Mommy, please come back. Daddy is coming back. Wait for him." Tapos yun, dun na lang siya nag, nag-relax na. Kung ano man po yung naging reason, dapat ba talaga buhay po yung kapalit? Dapat ba talaga maulila yung anak nila?
May saksi at person of interest na raw ang P N P.
As to the motive po, sa ngayon, wala po tayong concrete na motive po, sa, sir, sa ngayon. Pero based doon sa accounts ng family, it's either business at saka yung accounts pa ng family na na-mention sa atin, yung, as yung utang, may umutang sa kanya.
Naniniwala ang pulisya na planado ang pagpatay sa mag-asawa. Patuloy ang pag-review sa mga C C T V bago at pagkatapos ng insidente. June Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tatanggapin daw ng Commission on Elections sakaling maghain ng Certificate of Candidacy si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ibinunyag naman ng isang kongresista na nakapag-withdraw si Guo ng malaking halaga bago ma-freeze ang kanyang bank accounts. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Halos dalawang daang milyong pisong pera sa mga bank account at nasa lagpas kalahating bilyong pisong real estate properties at mga sasakyan. Ang mga ari-ariang ito ni dismissed Mayor Alice Guo pina-freeze ng Court of Appeals hanggang sa Enero twenty twenty-five. Gayunman, nakapag-withdraw na raw ng malaking halaga si Guo bago pa na-freeze ang kanyang bank accounts, ayon sa kongresistang nag-sponsor sa budget ng A M L A C o Anti-Money Laundering Council.
Prior to the issuance of the uh, freeze order, nakita ko ng A M L A C na malaki yung mga naging series of withdrawals doon sa mga bank accounts. Siguro na-anticipate na nga nila, so inunahan na nila, no, by withdrawing their cash in different banks plus disposing several properties at a lower price.
Sabi ng COMELEC, tatanggapin nila ang paghahain ng kandidatura ni Guo pero papayagan pa rin nga ba siyang tumakbo, lalo't ang parusa sa kanya ng ombudsman habang buhay na siyang bawal maglingkod muli sa gobyerno.
Kapag ka ang isang tao ay perpetually disqualified to hold public office dahil may desisyon ng Office of the Ombudsman, siya po ay aming ika-cancel ang candidacy. Kahit pa yung taong yan ay nakaapila sa Court of Appeals. Unless mag-issue ng T R O ang Court of Appeals doon sa kanyang kaso sa Office of the Ombudsman.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang kampo ni Guo pero wala pang tugon. Hanggang Desyembre na lang ang mga POGO sa bansa, kaya nagulat ang P A O C na may lisensyadong POGO na nag-hire pa rin ng empleyado, gaya ng pinakahuli nilang ni-raid na POGO Hub sa Pasay na sangkot umano sa love scam.
Nung na-raid natin ito, meron tayong nakuha na mga bagong pasok lang. So meaning to say, they have no, they have no intention of leaving.
At habang papalapit ang eleksyon, nagbabala ang P A O C laban sa POGO politics.
Meron pa rin yung POGO politics na yan kasi uh, yung mga Chinese na nandyan sa tabi-tabi, mga Chinese criminal syndicate, bagamat wala kami o iba pang mga ahensyang natuturo na isang particular na tao, eh, hindi malayong isipin na meron din pinapatakbo ang mga yan o tinutulungan.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May panibagong sagot si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa pag-imbita sa kanya ng House Quad Committee sa kanilang pagdinig tungkol sa extrajudicial killings.
They will invite me.
I just hope that they would ask educated questions.
Dati na siyang inimbitahan ng Quadcom pero tumanggi siya noon. Gusto ng Kamara na sagutin ni Duterte ang mga paratang sa kanya kaugnay sa drug war ng kanyang administrasyon, pati linawin kung sino ang nasa likod ng mga umano'y E J K. Inimbitahan din noon ng Quadcom si Senador Bato de la Rosa na hepe ng P N P sa panahon ni Duterte, pero tumanggi rin siya. Samantala, nabanggit ng dating Pangulo na nais niyang tumakbo bilang mayor ng Davao City. Sa edad niyang seventy-nine, hindi na raw niya kayang tumakbo sa national position.
Naghain si dating Vice President Leni Robredo ng Certificate of Candidacy para sa pagkaalkalde ng Naga City sa Camarines Sur. Kasama ni Robredo nitong Sabado ang kanyang mga running mate para sa lokal na posisyon sa ilalim ng Liberal Party. Bago maghain ng C O C, nagtungo si Robredo sa puntod ng kanyang asawang si dating D I L G Secretary at dating Naga Mayor Jesse Robredo. Posibleng makatapat ni Robredo ang isang retired government employee na naghain din ng C O C noong Sabado. Tatakbong independent ang walumpu't pitong taong gulang na aspirant. Nitong Sabado rin, naghain si dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ng Certificate of Candidacy para sa re-election sa second District ng probinsya. Sa ilalim yan ng Lakas C M D Party. Kasama ni Arroyo ang iba pang mga lokal na opisyal ng Pampanga second District sa C O C filing.
Happy Monday, mga mare at pare! Ramdam ni Grammy winner at film singer Olivia Rodrigo ang love at support ng fellow Livies sa kanyang first concert sa bansa.
I believe this is the biggest show I've ever played in my whole entire life.
Spotted sa concert sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera na full support kay Zia na Certified Livy. Certified Livy rin ang isa pang celebrity kid na si Scarlett Snow Belo, together with her family. Spotted din sa concert si Cassy Legaspi with friends. Pati na ang social media influencer na si Niana Guerrero. Sa I G, thankful si Olivia sa support ng fellow Livies. First time niya raw sa Pilipinas at ito na raw ang biggest venue sa kanyang concert. Isinare niya rin na ang proceeds ng concert ay i-donate sa non-government organization na Jhpiego sa pamamagitan ng kanyang Fund for Good. Anya, ito na ang most special show at meaningful trip niya. Sa huli, sinabi ni Olivia na mahal niya ang mga Pinoy.
Beep, beep, beep! May pagtaas sa presyo ng ilang produktong petrolyo ngayong pong linggo. Simula bukas, October eight, may dagdag sa kada litro ng diesel na one peso at twenty centavos. Ang clean fuel at sea oil, seventy centavos naman sa kada litro ng kerosene ng sea oil. Wala namang paggalaw sa presyo ng gasolina. Wala pang anunsyo ang iba pang kumpanya ng langis.
Halos labinlimang libo na ang naitalang sunog sa buong bansa mula noong Enero base sa tala ng Bureau of Fire Protection. Mahigit limang libo riyan, residential fire, gaya ng sunog na nangyari sa Taytay, Rizal. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Ginulantang ng nagngangalit na apoy ang mga residente ng Barangay San Juan sa Taytay, Rizal.
Nasa loob kami, hindi namin alam na nasusunog na pala dyan sa likod.
Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na mahigit tatlong oras inapula ng mga bumbero. Halos limampung fire truck ng B F P at mga fire volunteers ang rumisponde sa sunog.
Medyo dikit-dikit po kasi yung mga establishment natin. So factor din po siya na uh, mabilis pong kumalat yung apoy.
Ang tinitignang pinagmulan ng sunog, isang sash factory kung saan maraming nakaimbak na kahoy. Ang may-ari nito kaanak ng isa sa mga abala rin na rumisponde sa sunog. Nilamon rin ng apoy ang ilan pang pag-aari at negosyo nila.
Wala po akong ibang makita kundi yung pamilya ko lang na mailabas po dun sa nasusunog po naming bahay. Sobrang hirap po. Hindi ko po alam kung paano kami magsisimula ulit.
Walang naitalang sugatan o nasawi mula sa sunog. Inaalam pa ng B F P ang sanhi, halaga ng pinsala at bilang ng mga apektado sa sunog. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.